Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Merry Christmas and a blessed twenty twenty-four po sa lahat. Ngayon po pag-uusapan natin ang chico, ang chico bao. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo. Mapapansin nyo po ay pinapaagusan ng tatay ko. Yan po ay tinatanggal ang balok ito. Ito yung sikreto para madali siyang mahinog. At tinatanggal po ito para huhugasan pa nila yan mamaya. <clears throat> Para mas kaakit-akit tingnan sa viewers, mas sa viewers, <laughs> sa mga, mga buyers, yan o. O, diba? Ganda. Makikita mo pati pagka alangan pa yung hinog, green pagka yung alangan ng hinog, at ganito na pagka fully matured na. Mabilis po siyang mahinog kapag ka tinatanggalan to dahil nagkakaroon siya ng ano, respiration, yan o. At natatanggal yung dagta. Yun o, yun o, pinapa, sinasadyang anuhin yan, pakayatin. Kaka-presence ng ethylene kaya siya mabilis. Kaya yung mga may sugat na prutas ay mabilis mahinog. Ito medyo alanganin pa pero walang ala-alangan kapag ka bagong taon. Dahil nga po sa paniniwalang naipamana ng mga Chinese, yun ang biyaya no sa atin, ng mga negosyante, ng mga farmers. Sila po ay naniniwalang swerte ang mga bilog. Pero itong chico ay hindi masyado dahil <laughs> itim daw ang buto. Sari-sari na. Mahalaga tayo mga Pilipinong napamanahan ay nagkakatulungan. Pero wag naman kayong magnanakaw o magpupumilit, mangungutang para lang may maihanda sa lamesa. Maganda rin naman nga may handa sa lamesa. Pero yun nga, wala dyan ang swerte. Ako po nagsasabi sa inyo. Nasa pagsisikap yan, nasa tiwala sa Diyos, at pangangarap, paglilista ng pangarap, at pagtatrabaho ng masikap at malinis. Yan, marangal. Ayan o. Kinakamay lang po natin. At tayong tripod, tripod. Ayan o. Ito nyo, meron tayong naipakita sa inyo ngayon. Yan ang maganda ring hanap buhay ngayong twenty twenty-four. Dahil bagong taon. So, ayan o. Ganda o. So, yan o. Tapos yan ay ipapatuluin at paigahin. Yun. So yan, ito po yung napitas tatay, lalaki oh. So yan, mahal po ang kilo ng chico. Nag-average siya ng thirty pataas. Yan lang po, naway may natutunan kayo sa ating munting vlog. Bye bye and God bless. Happy New Year po muli. At dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Kung kayo po ay mahilig sa ganitong klaseng mga upload, ano po, at bago lang po kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aming upcoming videos. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.